Sa sobrang pagka-adik sa cellphone, hindi niya namalayan na pasok na sa oven yung anak niya.
Mami, tulong, ang init dito.
Eh paano nga niya marinig, eh, adik na adik sa cellphone talaga.
Wala.
Wala siyang pakialam kung ano nangyayari sa paligid. Naku, naggrocery pa. Eh, ang hindi niya alam, umusok na ng maitim dito sa kusina. Eh wala na, na-overcook na kasi.
Si.
Nagulantang siya, bakit ang kapal ng usok? Naku, pagbukas niya, nandun pala baby niya. Anak, bakit ka nandyan? Naku, isinugod niya agad ngayon sa hospital. Pero wala, nag-agaw buhay talaga, nagpipipipti hanggang nawala na natodas.
Das.
Sabi ng doktor, misis, adik ka kasi sa cellphone. Kaya lesson learned, kung may mga cellphone kayo, naku, huwag kayong maging adik dyan.
Phone.
Tinaga ni Black Cat, lumabas yung baby.
Naku.
Kambal pa naman, ibinenta niya. Ipag-uwi ni Gray Cat, naku, iyak siya ng iyak. Anong nangyari sa iyo, mami? Eh, hindi na naabutan dyan sa hospital, bumigay na, nawala.
E.
Pagkalipas ng ilang mga buwan, naku, andyan pala si Black Cat.
Kat.
Boss pala niya si Gray Cat. Ang hindi alam ni Gray Cat na ang dumali doon si Black Cat, inakit siya.
Siya.
Eh, after ilang years, nagiging construction workers si mga anak. Naku po, kayod malala.
E.
Ngayon, isang araw nalaman ni Gray Cat na nagbebenta pala ng mga pusa itong si Black Cat. Eh, doon niya nalaman na mga anak pala yung nabenta.
Ka.
Kaya nagalit siya, pinahulit, pinakulong niya si Black Cat. Kaya lesson learned, ang kasamaan, may dalang karma talaga yan.
Kat.
Sobrang nagkainlaban nga si Gray Cat at si White Cat. At ito na nga, after ilang months, nagbunga na nga, nabuntis na itong si White Cat, kaya pinakasalan na siya nitong Gray Cat.
Kat.
Sobrang saya ng buhay niya, wala siyang pagsisisi na nag-asawa siya. Eh, kaso ang hindi niya alam, naku, may iba palang babae, Pink Cat itong si Gray. Hindi niya alam habang nagbubuntis siya, naku, niloloko pala siya ng kanyang husband.
Pan.
Nakikipagkita lagi itong si Gray Cat dito kay Pink. Eh, habang naglalakad siya, bigla siyang naslide si White Cat. Naku po, nakunan, dinala pa sa hospital.
Kita.
Inoperahan siya ngayon, eh kaso hindi nag-survive yung baby.
Baby.
Grabe yung pinagdaanan niya habang itong asawa niya, grabing pasarap. Kaya lesson learned, kung may mga asawa kayo, naku, huwag niyong saktan. Pumasok na nga sa work itong si Mister White Cat dahil sundalo siya.
Siya.
Pero sa lingid ng kaalaman niya, naku po, mayroon palang kabit itong yung misis niya. Dinala pa ng misis niya dito sa mismo sariling bahay, nagsayaw-sayaw pa niya, nagparty-party.
Eh,
Samantalang itong husband niyang si White Cat papunta na sa giyera, grabe, nakipaglabanan. Pero ito yung kanyang misis, naku, niloloko pa siya, nag-shopping-shopping pa tong dalawa sa mall, chill-chill pa sila sa bahay, nag-inuman pa silang dalawa.
nag-mall.
At bigla na lang napaire itong si White Cat dahil mga anak, inalaman ng asawa niya na mga anak na kumaripas sa takbo.
At
Inaabutan niya yung kabit yan sa labas kaya nagbugbugan sila.
sila.
Kaso yung anak, Orange Cat pala. Kaya lesson learned, wag talaga basta-basta magtiwala. Hindi namalayan ni Mami Orange Cat na nandyan pala yung kanyang anak.
Anak.
Naadik kasi sa cellphone kaya wala siyang pakialam sa paligid niya. Wala na, nahalo na yung anak niya sa barbecue eh. Tapos ito na, niluto na niya. Pagkaluto, naku po, ito na, tawag pa rin ng tawag. Kinain niya. Pagkain niya, wala pa siyang naramdaman.
Imdam.
Buong maghapon na nga nag-cellphone. Pagdating ng husband niya, nagdala pa ng soft drinks. At kinain na rin nila yung mga natirang barbecue. Naku, maya-maya na, nagsuka na sila. Naku po, na food poison na. Ang late na niya na-realize na nandun pala yung kanyang anak. Kaya ang ginawa ng husband niya, binugbog siya ngayon.
Ngayon.
Sabi ng husband niya, wala kang kwenta, na adik ka kasi sa kaka-cellphone. Kaya lesson learned, wag talaga ma-addict sa kaka-cellphone. Cellphone ng cellphone kasi kaya hindi niya namalayan na hiwa na niya lahat.
Lahat.
Umaga, tanghali, gabi, hala, tawag ng tawag, cellphone ng cellphone, na-addict na.